Hala uy, nibalik na pud ko. Murag na-addict na gid ko aning vlog ba. Salamat diay sa mga nitanaw sa akoang first vlog. So karon, another day, another trabahoon sa balay. Okay, tulog pa man ang ato ang chikiting, silig-silig sa tagamay. Nigisong man diay ato sa aning abayan. Abrihan ang pertahan ug moadto sa punuan. Katkaton aron makakuha ta og presko nga kamunggay. Butang sa lamisa kay magkuha tag plato para ato ang sudlan. Pero before ana, amo to sa tagabuhan, halingan sa nato na dira. Kuhaon ang kaldero kay ato anang hugasan. Kay nahuman naman, aw sudlan nato ni siya og tubig para ato nang matak-ang og pabukalan. So diri na pud ta balik sa paghuros sa kamunggay. Unya kay nimata man ang ato ang bugay, aw ato sa na siyang lingawon. Timplahan sa nato ni daan ug isunod naglunod ang kamunggay. Kamunggay ra bitaw ni siya. Wa na laing sagol. Mao ra man gud ni among madali sa bukid. Kay minamata na akong kuting, aw ubanon. So mura ni guys, luto na siya, ato na ning haonon. Salamat sa pagtan-aw.